Kuya, alis ka na naman. O, bag mo. Makakalimutan mo pa.
Okay na. Arte, arte.
Oh.
Wala kang pasalubong sa akin pag dumating ako.
Ala.
Bye! Alis na ako tayo. Bye-bye! Guys, alis na ako, guys. Oo. Bye! Hello, bye-bye!
Bye-bye.
Ayan, tamang abang lang ng tricycle. Kasi medyo malayo pa yung kanto sa amin, kaya magka-tricycle na lang ako pa kanto. Eto na nga, oh, nakapag-tricycle na nga pala ako, guys, oh. Samahan nyo muna nga pala ako sa aking adventure. Pero bago yon, tara, sakay ulit tayo ng isang jeep. Oh, di ba, sobrang dami ko pang sasakyan para makarating sa aking pupuntahan. Bali ngayong araw ay pupunta tayo ng piyestahan. Oo, fiesta doon, kaya samahan nyo ako. Eto na nga, nasa diversion road na tayo. At sasakay na naman tayo ng isang tricycle. Kuya, pasakay naman po ako. Let's go. Ayan, nakarating na nga pala tayo sa Pier, guys. Alam niyo ba ang Mindoro is malapit lang sa Batangas? From Pier Batangas to Oriental Mindoro is 2 hours lang ang biyahe. Pero wait lang, sobrang haba pala ng pila ng bilihan ng ticket. Sobrang dami pala ang uuwi ngayong araw. Pero eto ako, guys, after 15 minutes nakakuha na ako ng ticket ko. At sasakay na tayo sa Montenegro Lines dito sa may barko. Alam niyo ba, nakatatlong punta na ako sa Mindoro. Pero sa Oriental Mindoro. O dun sa tinatawag nilang Calapan. Grabe, nakaka-excite naman to. Ayun, after 2 hours nga guys, ay nakarating na ako dito sa may Calapan City. At ngayong araw na to guys, ay kasama akong kaibigan ko. Kasi doon tayo tutuloy sa kanilang bahay. O diba, bungad pa lang, mapapawaw ka na talaga sa Mindoro. Wait lang, taga Mindoro ka rin ba? Saan sa Mindoro? Comment ka nga. At eto guys, naglalakad na nga pala ako at inaantay na nga pala ako ng kaibigan ko dito. Mamaya makikita nyo siya. Pero parang mahiyain naman yun, kaya wag na lang. Joke lang. Ayan, nag-jeep na nga pala kami para makarating sa kanilang barangay. Eto oh. Welcome to Barangay Estrella. Kaya tara na, mamiesta na tayo.
Day 1.
Nung unang araw ko nga pala guys, ay pumunta nga pala kami sa Save More. Alam nyo ba, first mall to dito sa may Oriental Mindoro, itong Save More. Ang yaman talaga ng Save More, guys. At ang yaman ng Barangay Estrella, di ba? May Save More. Kabog na kabog. Buti na lang nagka-Save More dito guys kasi mas better at mas mura yung mga bilihin dito, di ba? Sana ang wish ko magkaroon na rin ng ano, mga SM, ganon. Siyempre, para mas maraming pasyal ng mga tao dito, di ba? Ayan, bumili na nga pala kami guys dito. Tapos nagpunta kami ng peryahan, kilala ko ng mga bata dito, oh. Hello sa inyo, salamat sa suporta nyo. Tapos yan yung iba nagka-picture pa sa akin. Thank you, thank you, thank you. Nakakahiya naman guys sa inyo. Salamat sa pag-idolo sa amin. Sana suportahan nyo kami hanggang dulo. Thank you, thank you, thank you. Ops, teka lang, dahil piyesta may mga event nga pala. Ginang Estrella nga palang event na ito. O, di ba mga nanay ang mga kasali, napaka-cute at napakaganda naman ng mga nanay na ito. Wait lang, sino nga bang nanalo dito? I-comment nyo nga kung alam nyo.
Day 2.
Ayan, dito na tayo sa pestahan, guys. Kaya ngayong araw, pupunta nga pala kami sa mga nagkakarera ng bangka.
Grabe, ngayon ko lang napansin guys, sobrang dami rin palang tao dito sa may Estrella. Sabi ng nakausap ko, mahigit 7,000 daw ang tao dito. Napakadami kaya pala may save more sila. Pero bagong lahat, happy fiesta sa inyong lahat, Barangay Estrella. Dahil fiesta nga, ayan may color game nga rin pala dito kahit maaraw. Di ba tuwing gabi lang yan, pero okay lang para sa kanila. <laughs> Siyempre, tataya tayo ng 5 piso. Ay, ito nga pala yung kasama ko si JL. JL, hello. Yern. <laughs> Oh, imayin nyo na, imayin nyo na. Grabe, sobrang daming bangka pala magkakarera ngayon. Yung iba, taga ibang barangay nga pala. Ito nga pala yung aming manok, oh, itong Team Suplado. Sana manalo kayo, boss. Tara, tingnan natin kung sinong mananalo dito sa may karerang ito, oh. Grabe, kabibilis nga pala dito ng mga bangka eh. Tapos yung isa naiwan dun sa may ano, sa may hulihan. Grabe naman. Hindi na siya nakahabol, pero hindi ko alam ang team niya eh. Pero okay lang yan, sa lahat talaga ng laro may nananalo at may natatalo. Kaya congratulations pa din sa inyo. At lalong congrats dun sa mga nanalo ngayong araw. More race pa, grabe. Nakakatuwa talaga sa Barangay Estrella. Oh wait lang, pag uwi ko nga pala ay may nagka-picture pa nga pala sa akin. Nakakahiya naman kasi dinadaya ako sa bahay ng kaibigan ko. Thank you sa support ha. Wait lang, wala pa akong ligo dyan. Maya-maya pa nga lang ay nagaya ang kaibigan ko na mag-ilog daw kami. Kaya samahan niyo muna ako dito. Grabe yung daan dito guys. Sobrang ganda, sobrang aliwalas at sobrang linis ng hangin. Kitang-kita nyo naman oh, sobrang ganda ng ilog dito. At take note, sobrang daming palayan talaga dito. Ops, taga dito nga pala si Kamangyan. Baka mapuntahan pa natin. Hello Kamangyan, sana mapanood mo yung vlog namin. Huy! Kamangyan, sana ma-meet din kita in person. Soon, pag sikat na sikat na ako. Kaya guys, please support me guys para mas marami pa tayo. At malay mo, makapunta rin ako sa inyong lugar, di ba? Eto na nga pala guys, malapit na nga pala kami sa ilog. Alam nyo ba sa daan is makikita nyo ang simbahang bato dito sa may Naujan? Eto oh. Sayang hindi ako nakadaan kasi may ikakasal dito. Maya-maya pa nga lang guys ay nakarating na kami. Syempre dito sa may farmland. Kaya tara, tingnan natin kung gaano kaganda dito sa may farmland. Kaso medyo umulan guys, kaya hindi masyadong malinaw ang tubig. Pero okay lang, ang dami pa rin naman naliligo dito eh. At pagdating nga pala namin dito guys ay may nagka-picture pa nga pala sa akin. Nakakahiya naman sa inyo. Pero thank you kasi lagi nyo kami sinusuportahan. Thank you, thank you, thank you. O ngayon, tara, samahan nyo na ako ditong maligo. Sa probinsya talaga ang inuuwian ko ay mga ilog. Kasi dito ka makapag-relax at makapag-isip ng ayos.
Hi, Glenn.
Iiwanan mo nga ako dun pala. Ay naman ka. May tala ko sa'yo sunod. Ay naman mo.
Nga talaga.
Guys. Ayun si Glenn guys ah. Hi Glenn. Hindi na makaalis sa lakas ng agos. Nawala na si Glenn guys. <laughs>
Maya-maya pa nga lang guys, ay lumipat kami ng liliguan namin. Dito sa tulay na to guys, ay kitang-kita sa pinagliguan namin kanina. Kaya pinuntahan namin, di ba, tricycle lang yung kasya, hindi kasya ang jeep. Kaya tara guys, samahan niyo muna ako guys maligo dito.
Grabe, linaw na tubig dito. Ay, hindi pala.
Umulan kasi kaya ganitong tubig. Lalim naman. Malalim ka?
Wow, ang ganda!
Malalim?
Sukatin mo nga.
Punta sa may cottage. Ang ganda, tabing ilog pala.
Malalim nga, oh grabe.
Ha?
Wala, malinaw ang tubig din, Glenn. Ang ganda, makapaakudan.
Let's go guys.
Oh. Maganda pala din eh.
Maligo ulit tayo dito. Kanina kasi doon kami naliligo sa part na yun, oh. Yun, doon sa part na yun. Pero ngayon dito sa may tabing ilog yan. Kita niyo naman diba? Tabing ilog.
Tabing ilog.
Ox lang ang tubig oh. Pero sobrang lalim oh. Hindi mo makita ang ilalim eh. Init ang tubig na. Kainit ang tubig. Hindi, dito. Dito. Hindi naman siya mainit, malamig na. Yun, nakakalangoy-langoy dito guys ng konti guys. Doon sa kabila hindi makalangoy kasi sobrang lakas ng agos.
Ano?
Nakakatakot.
Ala, masarap kaya dito kaysa doon kanina, no?
Ganda oh. Oh. Ay, may shrimp din pala dito sa may ilog na to eh. Pero teka lang, picture muna ako.
Day 3.
Ayan, fiestang pesta na talaga dito sa may Barangay Estrella. Kitang-kita nyo naman diba, sobrang daming banda. Hala, kilala pa ata ako dito ng mga nagbabaton. Huy, magbaton kayo, huy. <laughs> Nakakatuwa naman sa barangay na to guys. Napaka-active ng tao. Tapos napakamasayahin nila. O, di ba hindi pa ako nakakaligo pero may nagka-picture na agad sa akin. Sorry sa amoy ko. <laughs> At thank you din sa suporta nyo guys. Napakagrabe nyo talaga sumuporta sa akin. Oo nga pala, baka hindi ka pa nakasubscribe, like and share ng mga videos ko ha. Huwag mong kalimutan i-click yung notification bell para updated ka sa buhay namin. O, tama na ang picture. <laughs> Kakatuwa. Piyestang pesta na talaga dito guys kasi kitang-kita nyo naman sobrang dami ng tao sa daan. Eto yung mga taong talagang memesta sa mga kamag-anak nila. Tapos kita nyo naman diba guys, may nagorondang mga pulis para iwas gulo nga naman. At take note, hindi nakalagpas ang video okayhan dito. Kita nyo diba nagsasayaw sila? Hala, ang dami pang bisitang napunta. Tuloy po kayo. Oo nga pala guys, binigyan nga rin pala ako ng jersey dito ng isang kaibigan. Thank you, Zai! Tapos nung gabi guys, ang daming fireworks!
May video ako.
Putang ina mo.
Oh my God!
Kasabay ng putukan.
<laughs> Ang ganda dito, ah. Mag my day.
Oo. Ito yung punta natin.
Oh! Yun, meron pa isa.
Wala na, yun. Isa pa.
Ang layo naman. Ang layo naman. Zone.
Kita boss, ayun o. Nasusumpong ngayon o.
Ang dami.
Tumawa ka.
Ang dami, meron pa. Laki yan, gagi. Laki yan. Yan, ganyan. Dito wala mas maganda. Wala na.
Ay, may isa pa.
Ano pa? Yarn.
Parang iPhone din siya. Ay, iPhone pa rin. Marami pa yan.
Yaman nyo naman, ipa-fireworks kayo.
Ito naman taga rito, mayor.
John!
Meron pa yan. Meron pa yan, meron pa yan. Wala na pala. Meron pa, meron pa.
Ah, di ba? Napakasaya talaga sa barangay na to. Napakasaya sa Mindoro. Siyempre, hindi natin papalampasin ang perya. Kasi kapag may piyesta, may perya. O siya, taya muna tayo dito. Sana manalo, sana manalo, sana manalo. Number 30. 30, 30. Ano bang taya namin? Wait lang, ano bang taya namin dito sa may anong to? Spin the wheel. Sana manalo kami dito, number 30. 30, 30, 30, 30, 30, 30. Wala na, talo na. Guys, mahilig ba kayo sa larong to? Kasi kami guys, mahilig sa larong to kasi sobrang daming pwedeng panalunan. Ayan, may nanalo na guys, number 23. Ayan, may nanalo na. Bokya na naman tayo. Pero ayos lang.
Day 4.
Ah, uwi na. Uwi na ako guys.
Bye-bye. Bye-bye. Ingat. See you.
Thank you so much, Barangay Estrella, sa napakasayang pestahan diyan. Sana next year makabalik pa ako. Thank you so much na nagpatuloy sa akin. Thank you, Martinez family. See you ulit. Bye-bye!